Welcome to Jtric T V.
Welcome po sa Jtric T V. Yan, nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo nito. Mga kalods, uh, mayroon kaming bagong uh, natapos na project na two-story building na may anim na units lahat. Sa first floor ay tatlong units, sa second floor ay tatlong units rin. Uh, makita mamaya sa ating video yung mga bintana o mga doors na mga ginawa namin. Made po of glass and aluminum. Ang glass po natin, ang ginagamit natin po ay uh, reflective gold glass one fourth at saka C B ninety-eight aluminum series na P C white frame ang gamit. Tapos mga heavy duty na ang mga accessories natin like uh, center lock and uh, panel roller, mga heavy duty na lahat. At tapos yung mga screw natin, mga stainless na ang gamit natin sa mga screw. At ang mga ginawa namin is slidingdoor, fix, slidingwindow at awningwindow. Makita sa mamaya sa video ang mga ginawa namin. Ang presyo po niya ay mamaya mapapresyohan natin ngayon, mamaya ang ano, ang kabubuhan lahat. Ang ano niya, ang presyo at saka expenses niya kung magkano. Ah, tingnan muna natin yung video bago natin mapresyuhan at mabigyan natin kung magkano ang expenses lahat na, pati sa labor. Ang mga presyo ko mga kalods, sa amin lang dito sa aming shop. Kasi ang mga paliwanag ko, kada video ko po, ang mga presyo po ay iba-iba po. Depende po sa supply ng mga supplier natin. Depende po sa lugar. Kung saang lugar, kung depende po sa supplier, kung mura, ay mag-a-adjust rin ng presyo. Kung mahal yung supply, adjust rin tayo ng presyo. Kaya yung presyo ang binibigay bigay ko sa inyo ay bilang idea lang po sa mga presyo. Pero may kaibahan po, pero konti lang. At tara guys, tingnan natin kung ang ani ating mga video, kung insakto ba sa presyo natin, sa mga expenses natin yung mga ginagawa namin. Tingnan po natin.
Ito na po yung building na bago lang natapos namin ng mga glass and aluminum. Yan, reflective gold po yan. Sa taas hindi masyado makita yung pagka-gold niya kasi ano, sobrang init sa labas. Yung sa baba, tingnan mo, gold. Nakita mo talaga yung gold. Yan ang mga design na bagong bago natatapos namin. Sliding yan, yan. Slidingwindow. Ah, sliding yan. Reflective gold. Yan. Ganda tingnan mga kalods. Makita mo talaga yung pagka-gold niya. At saka puti yung pintal ng ano, bahay yun. Sa silid ito, hindi mo makita yung pagka-reflective gold pag nag, nasa silid ka. Parang clear lang yan pag makita mo sa labas ang linaw. Pag sa labas mo, tingnan mo, mga sa labas, kita mo talaga yung gold. Tatlong yun, tatlong unit sa baba, tatlong unit rin sa itaas. Ito nitong mga video na to, tatapos lang namin nagawa to. Bago namin nalinisan, pinipictura namin. Yan. Ang ganda tingnan talaga mga kalods. Uh, puti yung frame namin, seven nine eight. Yan ang may awning at toothpick sa gilid. At slidingdoor. At kung magtanong kayo, magkano ang expenses nito? Lahat na po, kasama ng labor, lahat ng materialis, accessories. Sa kasama na po yung mga iba pang mga expenses katulad ng gasolina, lahat na po yan ay nasa one hundred seventeen thousand ang kabuuang expenses namin lahat, kasama na sa mga pasahod ng tao. At magtanong kayo kung magkano ang kinikita nito. Ang kinikita po namin ay nasa two hundred seven thousand ang kabuuang kita namin nito. Kaya i-minus natin, halos uh, magkalahati yung ano, ang may bulsa po. Uh, maraming salamat po sa panonood sa Jtric T V. At huwag kalimutang magkalimbang sa ating kampana para ma-update ko kayo sa ating mga iba namang tutorial at mga presyo na ginagawa. God bless po everyone.
Thank you for watching.
Thank